Hello, what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, nandito ulit ako upang magbigay sa inyo ng ilang mga love advice na maaaring makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So at this moment of time mga kamamay, pag-uusapan natin at magiging topic natin ngayon is mga sign na gusto ka ng isang lalaki pero hindi lang nila ito masabi sa inyo. Okay? Ang hirap kasi sa mga lalaki, mga torpe, hindi makapagsabi ng nararamdaman. Kaya ngayon mga girls, ang ibibigay ko sa inyo is mga sign o mga ginagawa ng isang lalaki na may gusto sa'yo pero hindi lang nila masabi. So bago natin simulan yan mga kamamay, isa lang hinihiling ko. If ever na gusto mo yung ganitong klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo rin ang video ito. So kung nagawa mo na yan, maraming salamat at magkita-kita pa tayo sa mas marami pang video na aking gagawin. Ano nga ba yung mga bagay na ginagawa ng isang lalaking may gusto sa'yo pero hindi lang niya masabi? So number one, gumagawa siya ng paraan para makausap ka. Yes mga kamamay, lahat ginagawa niya para makausap ka. Kasi sa paraang yan, dyan magsisimula ang inyong magandang conversation, ang inyong magandang samahan. So isa yan sa panimulang conversation ninyong dalawa. Kapag ka ang isang lalaki ay madalas gumagawa ng paraan para makausap ka, yung simpleng pagtatanong kung anong oras, yung simpleng pag-aalok ng candy, yan yung ginagawa ng isang lalaki upang magkaroon kayo ng unang conversation. At pag nagkaroon kayo ng unang conversation, hindi na siya mahihiya. Meron siyang lakas ng loob para ulit-ulitin na makipag-usap sa iyo. Kaya sinasabi ko sa inyo mga girls, yan ang isang paraan ng isang lalaki hindi makapagsabi ng nararamdaman. Gumagawa siya ng paraan para makausap ka. So number two, madalas kanyang tinititigan. Okay? So madalas kanyang tinititigan kapag ka medyo malapit siya. At kapag ka malayo siya, lagi kanyang tinitingnan. Tandaan, magkaiba ang tinitingnan sa tinititigan. Kapag ka ang isang lalaki ay madalas ang sulyap sa'yo, madalas ang tingin sa iyo, kahit naroon sa malayong lugar pero nakikita ka, panay ang sulyap sa'yo at madalas nahuhuli mo. For example, nahuli mo ng isang beses. Oo, sige, sabihin natin na hindi sinasadya yon. Siguro napatingin sa'yo, something na, bigla ka lang niya napansin tapos nahuli mo lang. Sige, okay lang yon. Sa pangalawa, nakita mo pangalawang beses na siyang tumingin sa'yo. Sige, sabihin natin hindi pa rin, hindi pa rin sinasadya. Para bang hindi pa, na-curious lang yung tao. For example, na-curious lang, okay pa lang yon. Pero kung sa isang araw, tatlong beses siyang tumingin sa'yo at lahat ng yun nahuli mo, sigurado ako, legit na gusto ko ng isang lalaki. Kahit ako, naranasan ko yan mga kamamay. Lagi akong tumitingin sa isang babaeng gusto ko.
Okay? Hindi ko mabilang kung ilan, baka nga minsan sampung beses pa or lampas pa. Basta pag nakita mo ang isang lalaki na biglaang sumulyap sa'yo ng higit pa sa tatlong beses sa isang araw, sigurado ako mga kamamay, gusto ka niyan, hindi lang niya masabi. Okay? So number three, lagi lang siyang andyan para sa'yo. Yes mga kamamay, isa rin tong katangian ng isang lalaking mayroong lihim na nararamdaman sa'yo pero hindi lang niya masabi. Lagi siyang nandyan para sa'yo. Yung tipong kapag ka, uh, may kailangan ka, lagi niyang ipinoprovide. Kapag ka wala kang kasama, nandyan siya para sa'yo. Sa madaling sabi, sa lahat ng problema mo, sa lahat ng pangangailangan mo, nandyan siya. Kahit sa pinansyal, ginagawa niya ng paraan kahit papano makatulong sa'yo. Isa yung sign mga kamamay na gusto ka ng isang lalaki. At the same thing, lagi niya sinasabi sa'yo na ganito, kaibigan, kahit na anong mangyari, kung may kailangan ka, nandito lang ako. Yes, open arms silang nandyan para sa'yo. Lagi kanyang binibigyan ng uh, mga bagay na pwede niyang ibigay sa'yo. Okay, kahit medyo mahirap, kahit siguro may utang siya, kaya mong bayaran or kaya niyang bayaran ng isang lalaki yan. Okay, sa abot ng kanyang makakaya. Yan ang kayang gawin ng isang lalaking may gusto sa'yo. So, lagi kanya tinutulungan at palagi siyang nandyan para sa'yo. So, next. Nagbabago ang kilos niya kapag ka nandyan ka. Oo mga kamamay, siguro maraming makaka-relate dito sa mga lalaki. Ano? Mga girls, gusto ko lang sabihin sa inyo, ang isang lalaki nagbabago ang kilos niyan oras na dumating yung babaeng gusto niya. For example, nandyan ang isang lalaki, bigla kang dumating. Kung yung lalaki bago ka dumating, sobrang ingay, sobrang talkative, sobrang daldal. After dumating nung crush niya, nung gusto niya, tingnan nyo, bigla yang matatameme, bigla yang titigil ng pagsasalita, bigla yang titigil ng pagyayabang, bigla yang titigil sa kalokohan. Sa madaling sabi, parang nag-transform ang kanyang sarili sa ibang klase ng pagkatao. Hindi na siya yun eh. Parang naging tahimik na siya, hindi na siya ganun kadaldal. Bakit? Eh kasi nandoon yung gusto niya. Nandoon yung kanyang crush o nandoon yung babaeng pinapangarap niya. Ganyan ang kayang gawin ng pag-ibig. Ganyan ang kayang gawin kapag may gusto ang isang lalaki sa isang babae. Nagiging tahimik siya at nagbabago ang kilos ng isang lalaki. So next, nagpapakitang gilas siya sa iyo. Yes mga kamamay, nakakatawa mang isipin pero ganito ang mga lalaki. Masyadong competitive. Pag nakita nila ang crush niya, pag nakita nila ang gusto nila, nagiging magilas sila. For example, ha, example lang to. Nag-gym ang isang lalaki. Pumasok yung isang babaeng gusto niya. Makikita mo yung lalaki magpapakitang gilas. Yung pinakamabigat Na pupwede niyang buhatin, bubuhatin niya kahit sobrang bigat. Walang kaarte-arte niyang bubuhatin yon para magpakitang gilas sa isang lalaki. At sana mga girls, mapansin niyo po yan. Nagpapakitang gilas ang isang lalaki, yumayabang o kung ano pa mang paraan para ma-impress ka niya. So isa yung sign mga kamamay na gusto ka ng isang lalaki pero hindi lang niya ito masabi. Okay? So next, interesado siya sa'yo kapag ka nag-uusap kayo. Ito mga girls, pansinin nyo din to ano, sa mga lalaki. Kailangan mapansin nyo to. Interesado siya sa'yo kapag ka nagkakausap kayo. For example, nagkaroon kayo ng usapan, nag- nagmarites kayo. For example, meron kayo pinag-usapang isang bagay, puro siya tanong sa'yo. Pansinin mo to. Ikaw yung lagi niya tinatanong, hindi ikaw la- hindi lagi siya yung bangka. Ikaw yung tinatanong niya, marami siyang tinatanong tungkol sa'yo. Kung sinong nanay mo, ilan kayo magkakapatid, saan ka nagtapos, anong paborito mo, mga bagay na ganyan. Lahat inaalam niya sa'yo. Bakit ganon? Kasi gusto ka nga niya eh. Gusto niyang malaman lahat ng detalye sa buhay mo para sa ganon, meron siyang clue kung papaano siya mag-i-start na masok sa buhay mo. Papaano pagpasok sa buhay mo? Siyempre, kung alam niya ang birthday mo, kung kailan ang mga mahalagang araw sa buhay mo, dun siya papasok. For example, birthday mo, wala kang handa. Siyempre, pag birthday mo, tatanungin ka niyan. Anong handa mo sa birthday mo? Punta naman ako dyan. So, pabirong tanong, pero pag wala kang handa, andyan siya lagi para sa'yo. Paano andyan siya palagi para sa'yo? Siyempre, kung wala kang handa, sasabihin niya, o sige, paghahanda kita, samahan mo ako, mamimili tayo. Siyempre, pag ganun ang pasok ng lalaki sa buhay mo, makakatanggi ka pa ba? Siyempre, para magkaroon siya ng buwelo na pumasok sa buhay mo with good vibes. Pag sinabing good vibes, ito yung pagpasok niya sa buhay mo na tipong siya yung hero. Siya yung, siya yung bayani kasi tinulungan mo siya eh, na maghanda. Pag ganun ng isang lalaki, makukuha yung loob mo. Di ba bilang isang babae, may impress ka dun sa lalaki kasi tinulungan ka, pinaghanda ka sa birthday mo, makukuha ang loob mo. Hanggang sa magkalapit kayo ng loob, hanggang sa makuha niya ang loob mo. Okay? So hindi ko dapat sabihin yan kasi mahirap na dumating. Mahirap na turuan kayo ng mga ganyang medyo malalalim ng mga tips, no? So tips lang muna o konting mga tips lang i-share ko sa inyo mga kamamay kasi alam nyo na, baka mamaya, alam na, maging bihasa rin yung ating mga lalaki dyan. So, ang kailangan kong tulungan muna ngayon is mga babaeng kagaya mo. So, yan yung isang sign mga kamamaya na gusto ko ng isang lalaki pero hindi niya masabi. Yung tipong kinakausap ka niya at interesado siya sa mga detalye ng buhay mo. Okay? So next, ina-add ka niya sa social media. Yes mga kamamay, ito ang una rin minsang nagiging hakbang ng mga kalalakihan upang makuha ang loob mo, upang makipagkilala sa iyo. So sa pamamagitan ng social media. So kapag kaganyan, meron siyang pagkakataon na tanungin ka. Meron siyang pagkakataon na kilalanin ka. Meron siyang pagkakataon na i-like, mag-comment sa mga post mo. Ganyan sila eh. Kapag ka gusto ka nila, Palagi silang nagla-like, nagko-comment. Minsan, ipinupusuan pa yung mga post ninyo. Ganyan ang isang lalaking may gusto. At the same thing, nagtatanong sila kung may jowa ka na ba, may boyfriend ka na ba, di ba? Kasi kapag ka sila inakilala mo at tipong may gusto rin kayo sa kanila, madali na. Madali na yung clue, madali na yung, yung uh, panliligaw. Kasi nga, merong motibo ka nang ibinigay sa kanya. Okay? So kaya yan yung nagiging uh, first move ng mga kalalakihan para makilala ka, para maging interesado sila sa inyo lalo. Okay? So, ina-add ka niya sa social media. So, next, gumagawa siya ng paraan para mahawakan ka. Yes, gustong-gusto naming mga kalalakihan na nahahawakan kayo, especially yung mga babaeng gusto namin. So, kahit man lamang sa pamamagitan ng paghahawak namin sa inyo, eh maging masaya kami. Okay? Kapag ka kasi gusto namin yung isang babae, gusto namin nahahawakan lagi namin yung inyong mga kamay, yung inyong mga balikat, ang inyong mga braso. Yun yung mga kamamay, masaya na kami dyan kapag ka napansin nyo ang isang lalaki, panay ang hawak sa inyong kamay. For example, may iaabot na barya, so gusto niya mahawakan yung kamay mo, may iaabot na ballpen, gusto niya mahawakan yung kamay mo. Gumagawa ng paraan ng mga lalaki para mahawakan ka kahit papano nang hindi mo napapansin. Pero meron ding mga lalaki na chumachansing paminsan-minsan, at mag-ingat sana kayo sa mga lalaking ganyan, okay? Iba kasi yung pagchansing eh. Yung chansing na wala man lamang dahilan kung bakit ka na hinahawakan. Uh, okay sana kung merong iaabot, may bariyang iaabot, may ballpen na iaabot, may papel na iaabot. Pero kung hinahawakan ka niya nang wala man lang dahilan, eh iba yun. Baka manyakis yung mga lalaking ganyan, mag-ingat din po kayo, okay? So isang sign, gumagawa siya ng paraan para mahawakan ka. And last mga kamamay, umiiwas siya sa'yo. Oo, sasabihin ng iba dyan, ganyan ba yung mga lalaking may gusto? Bakit umiiwas? Akala ko lang yung mga lalaking may gusto ay palaging lapit ng lapit. Well, mga kamamay, nagkakamali kayo dyan. Dalawa kasi yung interpretasyon kapag may gusto sa inyo ang isang lalaki. Yung iba pinapakita sa pamamagitan ng paglapit, at yung iba naman ipinapakita sa pamamagitan ng pag-iwas, paglayo, hindi pagpansin. Bakit po mga kamamay? Kasi po may mga lalaki po kasing mahiyain. May gusto sila sa isang babae pero hindi nila kayang iparamdam at ipakita. So sa pamamagitan nito, ang gusto nila is lumayo na lang muna. Uh, hindi nila pansinin yung uh, babae, sapagkat kapag ka hindi nila pinansin yung isang babae, naku-curious ngayon ang isang babae doon sa lalaki na yon. Nagiging mysterious yung lalaki. Kaya ang isang babae naaakit, nakukuha yung atensyon. So babae ngayon ang magkakaroon ng uh, first move para kilalanin yung lalaki na yon. So yun yung ginagawa ng iba, umiiwas, hindi ka pinapansin, so lumalayo sila. Pero may gusto sila, ha? Pero tandaan mo to, kapag ka malayo sila, sinusulyapan kang lihim ng mga ito.
Okay? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga love advice o mga tips upang sa ganun malaman mo yung mga lalaki may gusto sa'yo pero hindi hindi makaamin o mga torpe yung mga lalaking ganyan. Yan yung ilang mga sign para malaman mo at ma-confirm. So mga kamamay, sana kahit pa paano makatulong ang ilang love advice na yan para sa inyong buhay pag-ibig. If ever na may katanungan kayo, don't hesitate na ilagay sa comment section at pag nabasa ko yan, gagawa ko yan ng video na kagaya neto. Sa mga gusto mo pa shoutout, i-like nyo lang yung video. Next video, shoutout ko po kayo. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.